You love Dada?
Also me, I love Dad too.
Yeah, the two of you. You guys love Dad.
And you, don't forget, Mommy.
Oh, thank you.
Celebrity mommy na si Pauleen Luna ibinahagi sa social media ang nakakatuwang father and daughter moments ng kanyang mag-aama na sina Bossing Vic Sotto, Baby Mochi at Tali Sotto. Mula sa Instagram stories ng aktres na si Pauleen Luna ay masaya nitong ibinahagi sa publiko ang isang maikling video clip ng bonding moments ng kanyang mister na si Vic Sotto at ng kanilang mga anak na sina Baby Mochi at Tali. Sa bidyong naibahagi ay mapapanood na napaka-daddy's girl nga ni Tali at Baby Mochi kay Bossing Vic Sotto kung saan ay naglalambing at panay ang yakap ng mga ito. Ayon kay Pauleen Luna ay matapos nga ang maghapong trabaho ng kanyang mister na si Vic Sotto ay palaging ganito ang senaryo ng mag-iama na talagang miss na miss ang isa't isa. Sa mga yakap at lambing nga lang ni Tali at Baby Mochi ay talagang napapawi agad ang pagod ng kanilang Daddy Vic pagka-uwi galing trabaho. Marami namang netizens ang kinatuwaan at kinagiliwan ng naturang video kung saan ang iilan sa komento ay sinasabing napaka hands-on daddy talaga ni Bossing Vic dahil kahit napagod ay naglalaan pa din ito ng oras sa kanyang mga anak. Narito panuurin ang buong video.
You love Dada?
Also me, I love Dad too.
Yeah, the two of you. You guys love Dad.
And you, don't forget, Mommy.
Oh, thank you.
Uh, <laughs> I can't breathe.
Sus. Oy, oy, oy.
<laughs> She's so kulit.
<laughs> Yay! Thank you, Mom. <laughs> Are you watching Dada? Eat Bulaga? Are you watching Eat Bulaga? Eat Bulaga. <laughs> Yes, Mama. Mm. Where's Dada? Dada, where are you? Where's Dada? Eat Bulaga. Eat Bulaga. <laughs> Say Dada.